Ano to?
Maubos mo yan.
Ano to?
Papa.
Tapos, kamatis.
Mati.
Hindi pa ang in-order mo salad?
Ano yun eh? Pasta salad.
Ah, pasta salad.
Ginagamit mo po yung cellphone mo.
Tingin ka ron na. Tingin ka.
Picture?
Hmm.
Number 25 po.
Ano yan? Ito, talaga.
Lumpia po, ma'am. Saka veggie lasagna.
Ah, hindi ah.
Number 25 po.
Ito yata yung kalaban yan.
Ang tagal naman na.
Dito na lang.
25?
Ayan na, sa wakas. Yung kay Bibian.
25, ma'am.
Hindi po.
Oo. Ito, oh.
Kaya pare mo ang ano, ang
Ayan, oh.
Ito, healthy eh, oh. Parang walang sauce, pare.
Wala nga, oh.
Tsaka matabang na.
Olive oil siguro yun.
Ah, talagang matabang.
Olive oil.
Healthy lang.
Ubos na nga.
Wala na nagpicture, nagutom na mga ano.
Gutom na ko eh.
Ano wala nagpicture? Naka-video?
Ha?
For today's video.
Sa YouTube yan?
For today's video.
Healthy.
Sa YouTube.
Sa YouTube?
Hmm.
Doon siya inaano?
Doon yan mapapanood.
Pineapple pala yun.
Hindi pa yata ako hindi pa ako ano, nagsa-subscribe sa YouTube.
Natulog.
Di ba? Hmm.
Hindi pa. Ano lang ako eh.
Reels.
Sa TikToks mo, tsaka sa Facebook.
Reels. Ah.
YouTube? Ano bang ano sa YouTube?
Joel Quila Andrade.
Masarap din.
Ah, kaya pala relative dito si ano,
Siya, sila ano? Yung Ma'am Legit.
Kila.
Ano nangyari pala ka legit, no?
Hindi.
Si G natin.
Yung asawa ni J. Ano mo sinap, Papa?
Hmm. No.
Ano mo sinap?
Yeah.
Pinsang buo?
Pinsan ko. Pinsan ko.
Hindi. Si tatay, hindi.
Hmm?
Ang tatay ni Nap, kapatid ni Lolo.
Sino? Ay, hindi kami magpinsan.
Kaya nga, sila mamang ang magpinsan.
Oo. Pero ano yun eh, halos sing edad ko lang yun. Sabi ganun.
Lahat matamis, anak, tsaka tamis.
Hindi.
Tamis nga. Ito, dagdagan mo ng tubig, oh.
Ako mahilig sa matamis, Pero hindi ganyan.
Dapat pala sinabihan mo. Ilang percent lang.
Diba, mahulog.
Oo.
Hindi ako nakain ako.
Ay, may?
Hindi nang kaya ng gulay.
Mayo? May mayo?
Ito, ma'am, yan.
Meron din yan eh.
May pineapple naman, di ba favorite mo pineapple? May pineapple siya.
Problema mo nga may ano siya eh. Kung wala yung ano, cheese, ay, ayan.
Wala naman cheese eh.
Meron.
Meron yan?
May mayo, may mayo pala.
Thank you. Maliwanag siguro ito rin.
Tingin.
Magkabilaan, no?
Yan da.
Sa
Nagtagumpay ka. Ay, ano ba yon? Ay, yun pala. Diyos ko. <laughs> Nagtagumpay ka, walang pasok.
Wala pasok.
<laughs>
Wala rin pasok bukas?
Walang pasok bukas?
Wala, wala pa ako.
Very good. Sabi ni Leo, yun pala, kaya pala sabi ni Leo, oh, tumuloy na kayo sa, saan daw?
Uy, magbasa tayo, oh.
Yung binibiro ko. Sabi ko, pupunta pa kami ng Nasugbu.
O, Nasugbu.
Mm.
Sabi niya, wag na daw tayong umuwi, dumiretso na daw tayo sa, saan yun?
Huwag na kayo umuwi. Calatagan.
Parang yung sinabi nga na nagsimba kami. Kasi gabi na, di ba?
Hmm.
Doon ako matulog.
<laughs>
Mayo. Diba? Sabi bukas, Glenda.
Ano?
Oo.
Magbasa na tayo, ha? Mga ano oras?
Mga 10.
Oh.
Sabi mo, alis ka, sasama mo si Ian.
Saan? Depende nga kung nag-online siya dapat. Dapat mag-online muna siya. Diba ang NBI, hindi pwedeng diretso ka doon.
Ah.
Kailangan mag-online. Ganito. Pag nakapag-online siya, diretso
Diyos ko,
Pwede, ma'am.
ako.
Pwede.
kailangan na magbigay ng lesson sa
Sama na kami eh.
Oo, pwede.
mga bata.
Hindi ako nag-online dun eh.
Huh?
Hmm. Punta ka ng hapon. Baka punta ng umaga.
Ah, mamaya, mag-send ako ng ano, sa libro na lang.
Ganon?
Pwede. Eh, tama ko yan, oh.
Ako may module pa ako doon sa kanila. Kasi lang hindi ko alam, hindi ko pinasagutan, pinakopya ko lang lesson.
Punta kayo doon, wala masyadong tao.
Mga?
Ako naman, na-lesson ko na lahat.
Oh.
Sige, titignan ko, hindi ba?
Kasi pag maraming tao, hindi rin.
Lesson ko na. Minamadali ko na nga eh.
Yung time na ano, nagpunta kami doon.
Yung,
Oo.
Kasi ginamit ko sa ano yun eh, sa yung inayos ko yung passport ko.
tamang-tama makagawa sila ng movie. Yung film, ano, Mare.
Kami si Ian
Oo.
Pinagawa ko.
kasi sa trabaho. Ngayon, may expired kami ngayong March.
Mag-post ako mamaya. Oh, wala ang pasok. Gumawa na kayo ng film.
Sa ano, sa klase namin?
Nagtagal nga ako noon kasi may kapangalan ako.
Ayun, Papa Paolo.
Bakit? May popcorn ba si Sinding tinda ulit?
Oo, hindi niya.
Ah, kaya pala nagbili na kay popcorn. <laughs>
Ay, oo, may popcorn na nga pala ulit.
Ako, gusto ko popcorn ni Cindy. Masarap.
Ayan, no, bili na kay popcorn.
Mare, kainin mo pa tong isa.
Ayoko na, Mare. Hirap na hirap na ako ubusin eh, oh.
Ay, pagkakainin mo na yan.
Meron pa
Ay, ma'am.
Hindi na kainin.
ako, malaki. Ah. Hindi na kain dahil may mayonnaise.
Huwag yun ang pagkasigawan,
No.
Eh, tayo lang.
naka-YouTube eh. Nakain ako ng mayag. Yun sabi ko pa sa mga estudyante ko, o kumain ng gulay.
Kainin mo yan.
Ano ang paborito niyong gulay? Hindi pwedeng kinain ng gulay.
Tanggalin natin to.
Nakain ako ng gulay.
Kaya mare.
Kasi, Ito oh.
Ano?
Eh, iba naman yung sa kanya, no, nakarap.
Kainin ko na. Kaya mo talaga.
Ano yun eh, wrap yun?
Gulay.
Ah, gulay.
Buti pala tinignan ko. Pag kinain ko, tusok na sa lalo mo.
Ay, hala.
Hindi, may tusok talaga siya.
Ano?
Kasi sama-sama na ang ano, no?
Para,
Iba-iba lasa na talaga.
sama-sama together.
Oo.
Naalala ko tuloy yung balak na magtinda ng tinapay. Wala na.
Tinda na tayo bukas.
Si Ma'am Jane, inuwi na ang ano, flying saucer.
Inuwi na, yung akin nandoon pa.
Ah, ito inuwi. Sabi, hindi tayo magtitinda, Ma'am Jo, uwi ko na. Ikaw, sige, uwi mo na.
Ano, kaya ko nang umakyat doon mamaya.
Okay. Ito, walang pasok bukas.
Tama, oo.
Sana mga anak na aso namin.
Mga anak na?
Kagabi kasi 38 ang temp eh. Pag nasa 38, 39, yun na yun.
Mga anak na.
Mga anak na siya.
Ah, nag-iinit na kasi.
Ganun pala siya. Eh, hingal na hingal na Maaring isa daw o dalawa.
Ilan daw ang anak?
Pero nung nahawakan ko dito, kapakapa.
Pandalawa.
Mga dalawa.
Nakapa mo?
Ay, pag nanganak naman, alagaan niyo na naman.
Hindi, benta ko talaga yun.
Bibenta niya. Pero hindi ako naniniwala magbebenta to.
Hindi ko nakakayanin.
Ano sabi ni King?
Hindi ko nakakayanin.
No. <laughs> Mahirap.
Sabi ni King.
Benta ko na lang kasi nahihirapan daw ako.
Mahirap. Mm.
Pero sabi ko, tikman ko pag babae, no? Wala kayong babae.
Dapat mo nga ibenta dahil babae.
Dadami yun ang dadami.
Bili naman kayo tuta, o. Bili naman kayo.
Ayoko.